Good morning, mga kapobre. Umaga na naman, Friday na ngayon. Hindi pa kami nag-almusal. Almusal muna bago magtrabaho. Ano pa lang, alas 7 ng umaga. Magbuhos na kami ngayon. Hindi pa dumating yung mga tao ko, yung mga kasamahan ko.
Amon daw ni
Tatlo lang yata kami magbuhos ngayon. Yung isa, nag-surrender.
Ato lugar sa
Natakot sa hukayin na bato.
kuha ba ito sa libo kato wala balik ni bata-bata.
Ito, bubuhusan na namin itong mga puting.
Pero nakuan pa niya atong Miyerkules.
Bali, ano ito nga, poste.
Target re. Mas kambuangan ni.
7 piraso. 7 piraso na poste.
Di tagan, tatanto may pagka may mo agas.
Ayan. Pito ka poste ito, buhusan namin ngayon.
Wa ko kuha target.
Itong dalawa hindi masabay kasi nakapatong yan sa ano, sa tie beam ko.
Di ba ko na to makita nila
Ito, lagyan ko ito ng tie beam.
Di ko kaingon atong amo ani nga dugay mo human mo.
Ito yung tie beam ko. Linya.
Imo kunin tinuod oh, paspason mo mayo. Babalik mo ni. Ibot pa.
Dalawang poste ang mahuli.
Yung masugdan niya siya kay
Kasi nakapatong yan sa ano, sa tie beam. <clears throat> Hindi pwede maghukay ako kasi ano talaga, solid na bato. Sabagay, alalay na lang naman yan kasi nasa ano na, sa gitna. Tsaka mag-reduce na ako ng poste. Medyo palit-litan ko na. Ano lang naman yan, half house lang naman yan. Hindi naman yan two stories. Pero matibay na yung pundasyon ko. Naniguro lang ako kasi balak nila i-dos. Kaya nilagyan ko na ng matibay na pundasyon. Bahala na sila kung mag second floor sila. At least matibay na yung pundasyon. Okay okay na yan. Tsaka maraming poste. Maliit lang yung nabahay na yan pero 9 na poste yung ginawa ko.
Tambo ba to alas 8, alas 7 ka gikan.
Kaya matibay. Oh, hanggang dito lang muna, mga kapobre. Thank you for watching.